Ayan guys, nagdilig-dilig muna ako guys. Kasi ilang araw na akong hindi nakakapunta dito. Hindi ko na didiligan araw-araw yung aking pananim guys. Gawa ng may alaga ako. May alaga akong apo. Pero okay lang na hindi araw-araw guys kasi laging basa yung lupa dito. Ayan oh. Yan, hindi ko naman yan nadiligan. Tingnan mo yung lupa, parang basa. Kaya okay lang na hindi lagi na didiligan. Lalo na dito guys, oh, hindi masyadong naaarawan. Ang lalaki na ng mga kamatis ko, oh. Nakakatuwa tingnan. Pag nakita mo yung pananim mo, eh, buhay na buhay, nakakatuwa tingnan, nakakawala ng stress. Hindi pa nagagamasan ng asawa ko yun guys. Baka bukas, coding niya uli bukas. Dito lang nagamasan niya, oh. Ito sa labas. Nagamasan niya yung mga gilid-gilid. Doon, papunta doon. Masukal na kasi doon guys, oh. Maluwag sana dyan magtanim-tanim. Kaso nga lang maluwag. May parang may daan doon papunta doon sa dagat. Dati may daan dyan guys eh. Ngayon masukal na. Hindi naman kasi masyado mahilig ang mga tao dito magpunta doon sa dagat. Wala ako masyadong time na magtanim-tanim guys, gawa ng ano. May alaga ako pati ngayon. Kahapon wala. Naglaban naman ako dun sa amin guys. May ililipat ako guys, oh. Yung pinunla ko. Hindi ko pa mailipat kasi ano, may alaga akong apo, parating na ngayon yon. Kaya hindi ko muna ililipat yan. Bukas na lang uli siguro ng umaga. Kasi nandito yung asawa ko maggagamas. Buhay na buhay na yung mga pananim ko guys. Oh, nakakatuwa tingnan.
Nag-iisip pa ako ng pwedeng itanim dito guys. Doon kasi dapat guys, oh. Gusto ko magtanim dyan ng okra at saka ano, sitaw. Doon sa may bakod. Para hindi na ako mag ano, hindi na ako maglalagay ng kanyang tutulayan ng mga sitaw. Katuwa naman guys, oh. Masipag ka lang magtanim guys, may aanihin ka talaga. Mga kamatis at saka sili. Ewan ko lang kung may nabuhay diyang siling ano, siling haba, pangsigang. May sili rin akong pang ano dyan, pang minodo. Magtatanim nga ako dito ng ano dito oh.
Ng
Ng okra at saka sitaw.
talong.
Oo, talong din. Bukas pa ata ito gagamasan. Kuding bukas ng Tito Philip mo eh. Pagagamasan ko bukas.
Oo, maganda dito, hindi nadadali.
Ng ano.
Hindi nadadaanan.
Hindi, ang problema mo naman dito, yung ano, yung pag naulan. Inaabot ng tubig to eh.
Mababa.
Sa bagay, matagal pa naman mag-ano eh, magtag-ulan. Tag-ulan ata mga ano pa, mga May, May, June. Makakabunga pa ako. Parang amoy sunog.
Baka dyan, nag-ano, nagsisiga. Kabila.
Parang amoy sunog na kanin eh. Ayan guys, doon sa kabilang bakod guys. O, may mga pananim din dyan. Sa kabilang bakod. Mayroon kasi akong kumpare dyan nagtatanim. Ang dami niyang mga tanim doon, mga tinitinda niya. Sari-sari ang mga tanim niya doon guys. Amoy bibi ngayon. Ay, amoy bibi. Oo nga, amoy bibi ngayon guys. Gawa ng ano, pag umaga, amoy ano dito. Amoy bibi. Kaya ang sakit minsan sa ilong. Minsan naman hindi siya nangangamoy.
Ayan guys, pinakita ko lang sa inyo yung aking hardin, ang munting hardin ko. Nagdilig-dilig lang ako konti guys kasi saglit lang ako dito gawa ng parating na yung alaga ko. Ayun guys, hanggang dito na lang tong video ko guys. Happy New Year sa ating lahat guys. Panibagong taon na naman.